Good morning, guys. Ayan, naghahanda ako ng babaunin ko para sa aking trabaho ngayong hapon, guys. Tortang talong. Yan yung ating baon. Lagay natin sa baunan, guys. Ayan. Tapos yung isa dyan, yung ulam ko. Kunin na natin tong malaki. Ayan, kunin natin tong malaki. Ito yung gusto kong kainin ngayon. Ay, kita nyo ba? <laughs> Hindi kasya sa baunan natin. Ayan. Tapos, magdadala tayo ng ketchup. Bumili ako ng ketchup sa Pilipinas, guys. Ayan, oh, <laughs> isang galon. Yung medyo malaki-laki na. Dahil mahilig ako sa sausawan. Ayan, maglagay tayo ng ketchup dyan. Yan na yung magiging baon ko. Tapos pagkatapos kong kumain ng tanghalian, larga na. Masarap yung ganitong oras, guys. Kasi, nakakapaglaba pa ako, nakakapaglinis ng bahay, tapos ay, mainit pa siya. Buksan muna natin. Alam mo yun, marami ka pang nagagawa bago pumasok sa trabaho. Ito na yung kanin natin, naipak ko na rin. Ayan. Kita nyo ba? Ayan, guys. Tapos nagbalot din ako, guys, ng lumpiang toge. Dahil paborito to ni Hapon. Ito na yung kanya, guys. Yung kanyang babaunin para sa kanyang obento. Tapos yung matitira dyan, kakainin ko pag uwi. Bali, ang aking baon ay yung tortang talong kanina. May natira pa tayo, hindi ko nabalot lahat. Kasi sa isang pack ng pambalot, guys, 10 piraso lang yung laman niya. Kaya 10 lang yung nagawa natin. Then gumawa rin ako ng sausawan. Ako lang din naman yung gagamit niyan dahil nga hindi naman nagsasawsaw si Hapon at ang gusto niya lang ay kainin niya ng ganyan lang. Ayan, may pambaon na siya, meron na rin ako, kaya okay na tayo. Ayan na guys yung naprito natin. Wow, sarap. Paborito talaga to ni Bossing, guys, ni Hapon. Nire-request niya talaga to pag gusto niyang kainin. Sarap na sarap siya sa lumpiang toge. Yan, tapos na, meron na siyang pangbaon. At okay na. Medyo maaga pa naman ng konti, kaya Marami pa tayong time. Yun nga, yung ganitong oras guys, sabi ko nga, marami tayong nagagawa sa bahay bago pumasok ng trabaho. Nakapaglinis ka pa, nakapaglaba ka pa, tapos pwede ka pang yung hindi, ano ba, yung hindi ka aligagang magmadali sa pagbabasta ng, ano, ng mga gagamitin mo. Kaya gusto ko yung ganitong oras guys. Sana magtagal ako na, dito na ako magtagal sa ano na to, sa trabaho na to. Yan, tapos kain muna ako, hulas na hulas na tayo dahil mainit pa rin dito. Pero hindi na ganun kainit katulad nung pagdating ko galing Pinas. Medyo nag-uulan kasi, kaya medyo lumamig lang ng konti yung panahon. Kain na ako guys, mamaya na lang ulit. Sama ko ulit kayo sa pagpasok sa trabaho. Yan guys, dito na tayo. Sarap ng hangin ngayon guys. Hindi siya ganun kainit ngayon. Presko yung hangin. Sana na, lagi na lang ganito. Pasok na tayo guys. Yan guys. Break time ko na, dinner. 4:50. Ayan, magpa-5 na. Bilis ng oras. Mali, magpa-4 pa lang pala. Kala ko, ang bilis naman. Kakakain pa lang eh. Magpa-4 pa lang. Aga pa guys. Ang bilis ko naman pakainin. Magpa-4 pa lang. Dapat man lang mga 4:50 para magpa-5. Para hindi ako magutom. Pero okay lang. Kain na lang. Buti na lang marami akong binaong kanin. Ready tayo. Ubusin natin to. Para hindi tayo magutom. Naku po. Ito lang yung panlaban natin sa pagod. Uwi na tayo guys. Hindi kami masyadong busy. Ang daming tao kaya 9:45 lang kami ngayon. Pero okay na kasi bukas maaga ako guys. 8:30 ang pasok ko.
Kaya pabor sa akin yon. Siya nga pala, iba yung ano nila guys dito. Pagdating ng 6 hanggang 10, iba na yung rate mo. Kaya okay lang kahit papano. Yan, hulas na hulas na naman tayo. Ang init. Sa loob ng pabrika, ang lamig. Aircon na aircon. Etong paglabas natin ng kalsada, sobrang init. Grabe. Bili muna tayo ng ulamin ko para bukas. Ay, wala na guys. Wala nang... Ubos na yung tinda. Tingnan natin yung mga karne. Kung anong merong pwedeng kainin para bukas. Tsaka umagahan. Buti na lang may supermarket dito. Kaya lang, ang mamahal. Sobra. Yan o. Kaya masarap kainin. Hi guys! Nakauwi na tayo ng bahay. Ang aga naming umuwi ngayon dun sa bago kong trabaho. Pwede na rin kasi kahit papaano, 'di ba? Kasi dalawa naman yung trabaho ko. At least pandagdag na lang. Okay na rin kasi hindi masyadong pagod. Kasi bukas meron na naman dun tayo sa main na trabaho ko papasok. Kaya relax-relax lang muna ngayon. Ayan guys, uwian na dito sa aking main na work. Maaga kami ngayon dahil walang trabaho. Dahil hindi dumating yung mga gagamitin namin dahil merong bagyo doon sa pagkukunan. Ngayon, nandito ko sa station kasi may usapan kaming magkakaibigan guys. At yung mga kaibigan ko ay late pa. Kaya medyo nagpapatagal ako ng oras. Sobrang init guys. Mag-ano na dito, magpa 5, 4:35 ng hapon. Ngayon, yung isa kong kaibigan, alas 8 pa siya makakapunta. Then yung pupuntahan kong kaibigan ay nasa galaan pa. Kaya ako lang muna mag-isa. Kaya nagpapatagal ako ng oras. Tapos siguro magkakape-kape na lang muna ako dun sa Mizunokuchi habang hinihintay ko sila. Grabe. Ganon din pala dun dito sa main kong trabaho. Sa panggabi rin, hindi busy. Tapos dito sa main na trabaho, hindi rin busy hanggang bukas. Kasi nga ano dito guys, sa Obon. Parang anong tawag nila dito? Parang kung sa atin, araw ng mga patay. Ganon. Ganon din dito. Kaya dapat busy pero may ano kasi typhoon. Kaya walang magagawa. Parehas hindi busy. Pero buti na lang dalawa para kahit papaano yung sasahurin natin ganun pa rin.
Meron pa rin tayong masasahod. Hindi katulad kung isa lang yung trabaho. Mahirap. Wala kang sasahurin. Wala kang kita. Kasi wala kayong oras. Konti lang. Maiksi yung oras. Ayan guys, sakay na tayo ng bus. Papunta dun sa bahay ng kaibigan ko. Lumipat kasi siya ng bahay. Dun kami magkikita-kita.